Hi mga mare! Inutusan pala ako ng nanay ko na bumili ng pangkulot. Siyempre mga mare, kailangan nating sundin. Baka kasi ako ang makulot. Ginoo ko. Pagkatapos nga namin bumili ng pangkulot mga mare, eh meron nga nagtitinda dito ng Happy Donut. Sana all happy. Pinapili ko na nga yung anak ko dyan mga mare. Ang pinili niya nga yung chocolate, kay mahilig ngayon siya sa chocolate. Natatandaan niyo pa ba siya mga mare? Siya yung batang nanghihingi ng pera.
Gusto mo pagkain? Ah, dali. Turo ka na. Bilis. Asan sa'yo? Dali. Saan? Turo. Ito, gusto mo to? Alin pa? Dali na, huwag ka na mahiya. Dali. Ito, ito, tsaka. Pili ka, dali. Ito. Ito, at tsaka ito. Ah, dito po, ilan? Ilan? Ikaw nga, kasi ikaw kakain.
Isa, isa, para thirty.
<laughs> Ah, sige po.
Isang malaki, isang malaki.
Kung natatandaan niyo siya mga mare, siya yung nanghihingi ng pera habang kumakain kami ng aking mga anak ng burger at bumili kami ng Slurpee doon sa seven eleven. Binigyan ko nga siya noon ng twenty pesos. So ngayon mga mare, pinapili ko siya kung anong gusto niya dito sa Happy Donuts para makakain naman siya mga mare. Hindi ko na nga pala nabidyohan na binigyan ko rin siya ulit ng twenty pesos ngayon. So ayan mga mare, masaya po ako nakakatulong kahit maliit na bagay o malaking bagay man yan, ang mahalaga ay nakakatulong tayo sa kapwa natin. Ibinigay ko na pala yung pangkulot ng mother ko. So ayan mga mare, nandito na pala ako sa aming tahanan. Tatlong piraso na nga lang ang tira sa Happy Donuts. Ginoo ko. Kain tayo mga mare! O siya mga mare, pare, ate at kuya. Thank you for watching!